Panelo si S O G
Oreo! May bago na kaming tindero. Kuya Oreo, may bibili.
ang anak nito dahil sa bayan pawalang sala sa illegal drugs ang
Kuya Oreo! Kuya Oreo! Pabili po. Pabili. Kuya Oreo, pabili.
Secretary.
Oh, ito yung isa. Ikaw, ano plano mo sa buhay? Bunso ko. Sa! Ano plano mo sa buhay? Dito ka, up. Up! Dali! Up! Come! Dali! Up! Take care, Kuya Oreo. Dali, up! Up! Up na, bebe, up! Very good naman yan. Very good naman yan. Very good naman yan. Mas Kuya Oreo, tindero. Ang tinderong bagong tindero.
Pa kay Attorney
Kuya Oreo, tindero, pabili.
isipin ng taong bayan matapos itong albatros
Kuya Oreo, pabili. Ito naman papansin, oh. Gusto naman siya papansinin ko.
hadlang o pasado
Mukha mo laki. Taba mo kasi. <laughs>
taong bayan ang bawat kilos ni Justice Secretary Boying Remulla na puno ng pagdududa.
Kuya Oreo, pabili raw. Ayaw niya talagang binibidyo siya. Kuya Oreo, pabili. Kuya Oreo. Ngayon na yung isa sa likod. Back up. May back up tindero. <laughs> May back up tindero na. Tulog na muna. Antok pa pala yung back up. Kuya Oreo yung tindero. Kuya Oreo. Kaya pa kayo naka-red. Kuya Oreo, suplado talaga. Huy! May pogi! Ano, di ka pa bababa dyan? Ikaw. May pogi!
Sa kabilang banda,